Bahala na ka pa. Basta nipalit na ko ang bugas.
Kanang baba nimo nga perting sa pakiruha, dali na diri be.
Ako pa. Pangitaon ako si Yumi ang kwarta ni Papa iyang gikuha. Suko kayo si Papa ba? Makulatahan jud to si Yumi ba? Pangitaon ako si Yumi be ba sinasa likod. Tugayang Yumi oy, asa jud dito ay nice swing oh. Ay, tura si Yumi sige. Adto sa imbornal mahulog jud nakadugayan ba adtoon nako be. Yumi, asa man daw to nimo gikuha ang 50 ni Papa na kwarta? Ipalit nang nako to og bugas ka. Kuhaan luoy kaayo ta. Tagbaw jud ka ni Papa Yumi, mabunalan na pud ka. Tagbaw diya si Papa sige pangita siyang kwarta na 50. Masuko pa din na si Papa. Palit nako 1 ka kilo na bugas. Wa man gud ta kabalo, Yumi, na unsaon ni Papa ang kwarta. Wala man tay bugas ako ang ipalit. Masuko pa day ana si Papa para makakaon pud ta. Pamilya na gani ta pero wa si Mama. Nangita diya si Papa sa imuha, Mayumi. Bahala na si Papa basta makakaon ta. Basta Yumi ha, ikaw bahala. Muli na ko sa balay, mulakaw na diya ko. Sige sa magdulas ako din ha. Si Papa man na akong kasugat to, suko man kayo nagnawong.
Pantay lagi ni si Mayumi sa kuha karon. Kay gikuha niya akong kwarta ba. At tuon ko ni sa unahan bisig masugat ano ko ni ron si Yumi. Si Ilsa po niya akong kasugat o asa man ni padulong. Ilsa! Nakakita ka ni Mayumi?
Opa, naa sa imbornal, nakita na ko, naglabay-labay siyag bato.
Bantay lang ni nako karon si Mayumi. Kaya akong kwarta nga 50 iyahang gikuha. Pangitaon ko ng bahinaan, kulatahon ko na ron.
Ba, ato as Yumi tito ka nasa likod nagdula.
At tuon gina ko na si Mayumi. Kay dako na siya sala sa kuha karon kay akong 50 iyahang gikuha. Karon lang ng bataan na. Ay, si Mayumi nara gina gadula-dula sa may imburnal. Karon ka. Mayumi! Akong kwarta nga 50 asa man ron?
Ipalit man ako bugas.
Kinsa may gaingon nimo hipalit nimo nagbugas? Iuli tong bugas. Ibalik sa kuha 50.
Ipalit gani niya ko og bugas pa.
Watay lingagon gabi eh.
Wala magukoy pakialam kung wala mo'y lungagon, wala may kaunon. At least nga kami ron dito si Parirulan, nami lungagon magtagay mi dito.
Siguro nang nimo imo ang kumpare pa kami dili may anak nimo.
Bahala mo og mga unsa mo, Mayumi. Wala ko'y pakialam sa inyo ha. Basta ang 50 iuli sa kuwa.
Ikaw man gani pa ang nahigda na ka sa yuta. Apit na lang ka naligsa nato sa una kay ikaw pahuhubog kaayo ka. Tabangan gani ka na muna bisan unsaon ung di mi nimo love. Bisan na napon love ka namo.
Ayaw kog drama-dramahi, Mayumi. Basta ang 50 iuli sa kuwa.
Bahala na ka pa. Basta nipalit na ko ang bugas.
Kanang baba nimo nga perting sa pakiruha, dali na dire be.
Pagkalasa ko pa.